At isang anti-Marcos na naman ang masasampulan ng isang subpoena galing daw sa P N P. Eh, sabi dito, P N P eyes subpoena versus social media user over anti-Marcos post. So, eyes, sabi niya, yung parang kinukonsider pa or tinitignan na isubpoena yung isang social media user. Sino ba to? Ano ba kasi ang kanyang ginawa? O, eto, basahin natin ha. The Philippine National Police P N P is preparing a subpoena. Preparing pa lang to ha. A social media user over a post which she claimed acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior O Nartatez ha, Yusek, hindi Nartas, Nartesa. Mm, mali ka pa doon. Urge officers to disobey President Ferdinand Marcos Junior Ay, baka fake news. Ang sabi kasi dito, sinasabi daw sa post na itong si, si, si Acting Chief uh, Nartatez ay nagpapakalat o ina-urge or hinihikayat daw yung mga officers na huwag sundin o i-disobey yung mga sinasabi o si President Ferdinand Marcos Junior Tuloy natin to. According to C I D G and the Anti-Crime Group's report, the post was taken down. Ah, wala na, kaya nga hinahanap-hanap ko kanina. Wala. Parang ano to eh, parang silent lang na nangyari. Hindi naman siya nagtrending, kumbaga. Or nagtrending ba? Hindi lang ako updated. And the poster of the admin disinformation was identified. Oh. P N P Public Information Chief Brigadier General Randolph Tuaño said in Filipino in a press briefing in Camp Crame on Wednesday. The C I D G subpoena is now being prepared to summon her and give her a chance to explain. Ah, wa-, hindi naman pala eyes, hindi naman pala tinitignan. Talagang pre-prepare na ito namang inquirer. O ayan o, is now being prepared nga. Hindi lang tinitignan, inaayos na. Pero ang maganda dito, ang sabi, bibigyan daw siya ng chance para mag-explain. Ah, naman pala, mag-explain lang naman pala. Okay lang yan. Mag-explain ka, mag-sorry ka na lang, nagpakalat ka ng fake news, aminin mong mali ka, okay na yan. Ganon yun.
Pinag-aaksaya. <laughs> Pinag-aaksayahan ng panahon. I-counter nyo na lang. Sabihin nyo na lang na itong ganito ay fake news po. I-post nyo na lang sa social media. Sabi, ipasabi nyo na lang kay ano, fake news peddler Usec Claire Castro na yung mga kumakalat na ganitong mga balita ay in mis disinformation. Ganun, wag nang ganitong ang daming drama. Gusto niya lang talagang may masampulan. Gusto nyo lang talagang magdahan-dahan yung mga anti-Marcos sa mga pagpupost. Pwede namang sabihin na lang na uh, ito pong kumakalat na ganito ay disinformation, wala po akong sinabing ganito. Tapos ang usapan. Ganun nyo na lang i-counter. Wag nang magdrama-drama pa ng mga ganito. Gusto nyo lang talagang ano eh, palakihin yung issue and it will serve as a warning doon sa mga anti-Duterte na magdahan-dahan sa pagpo-post kasi may mga kahit yung mga hindi naman fake news, eh masakit naman kasi talaga mag-post itong mga D D S na to. A screenshot of the original post shared by the P N P at the briefing showed at Facebook page named Rosanne. Ah, sino si Rosanne? My God, never heard. Sino ba tong vlogger na to? Baka naman ano lang. Baka naman rinepost lang niya. Si Rosanne, ingat-ingat sa mga pag-aano, sa mga pag-share-share, pag-grab ng mga photos at ipopost, kayo yung malilintikan. Kagaya ng nangyari doon kay Mike Romero, sabi niya hindi naman daw niya post yun, hindi naman daw niya photo yun, parang nirepost lang din niya. Ayun, timbog sa N B I. Claiming that Nartatez urged the police force to disobey Marcos' orders and called the president a thief of the country's treasury. Pwede naman sigurong sabihin yung magnanakaw ka ng kaban ng bayan. Pwede siguro, hindi naman ganun kaano yun eh. Hindi naman ganun kabigat na sabihin mo yung ganun. Pero yung sasabihin mo na yung P N P chief ay i-disobey o wag sundin yung mga orders ni President Bongbong Marcos, ay patay tayo dyan. Fake news talaga yun. So okay na sana tong article na to eh, di ba? Pinost na sa Facebook. Okay na, but, but kailangan palakihin ng ganito ng palakihin talaga. In a statement on Tuesday night, the P N P debunked the post. So tama na, dinebunk mo na eh. Okay na eh. Okay na sana yan. Pagka, again, mag-aaksayahan mo ng panahon. It was fabricated and malicious and it intended to spread confusion and discredit our institution. Grabe naman kayo. Sobra namang mga balat sibuyas.
Totoo naman, tama naman na mag-react sila, na magalit sila, na ikondena nila yung mga ganitong mga fake news. Pero masyado nang madrama. Ang dami nang nangyayari sa ating bansa. Tapos dumadagdag pa kayo. Pinag-aaksayahan nyo yung mga vloggers na mga ganito lang, mga maliliit na tao. Ang problema kasi pag nag-trending, yun lang. Pero para sa akin ha, you have all the means. Pwede kayong magpa-press con, kaya nang ginawa ninyo. Media, social media, TikTok, Facebook, YouTube, contact nyo yung mga journalist. Sabihan nyo si Claire Castro. Diba? Okay naman na sana yun eh. Pero may ganito pang drama? My God. And what's the basis? We have a president who won by the majority vote. I don't see any basis to remove him from office, he said. Ah, so kung majority vote pala yung nakuha ng isang presidente o sabihin na natin isang elected official, ay hindi na yun yung magiging basis para matanggal siya sa opisina. Eh, ba't may impeachment kay V P Sara? Eh di sana yan ang sinabi. Walang basis. Kasi nanalo naman siya, majority nga, landslide, overwhelming nga. Ba't ganun? Eh bakit si Trillanes nagkudeta? Eh majority vote naman yung nakuha ng presidente dati doon. I think si Gloria yun, di ba? Oh, bakit nagkudeta sa panahon ni Ferdinand Marcos Senior? Eh, doon sa snap uh, election na ginawa, majority vote naman yung nakuha niya, at least in papers ha. Kasi may mga allegations na nadaya, nandaya daw siya. Pero yun pa rin yung nasa record. Majority pa rin yung nagboto sa kanya. May tililing... Hmm, Diyos ko, ang hirap magsalita. <laughs> Sorry, sorry, sorry. Walang tililing. This came after Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner Junior said he rejected open calls for several groups and retired officers to oust the president amid outrage over alleged anomalies in infrastructure project. Teka, this came after Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Romeo Brawner said he rejected open calls. So may mga calls. O eto, oh, nasa news oh. Sabi pala ni Chief of Staff Brawner, eh nireject niya yung mga ilang grupo at mga retired na opisyal para patalsikin si Bongbong Marcos. Meron naman pala talaga. Ay, inamin pala dito ni Brawner, no? Na meron palang mga grupo at na ano na at mga retired officers na nag-o-offer pero ni-reject lang niya yung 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 offer na yun. Ah, he rejected Open calls by several groups. Ah, okay, okay. Ah, hindi pala. Nirej- Ay, oo, tama. Yun yung pagkakaintindi. Ano bang pagkakaintindi nyo dito? This came after Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner Junior said he rejected open calls by several groups and retired officers to oust the president amid outrage over alleged anomalies. Paliwanag nyo nga dyan sa comment kung ano bang ibig sabihin yan para sa inyo. Kasi para sa akin, inamin dito ni Brawner na may mga grupo na parang uh, lumapit sa kanya pero nireject niya. Or yung ano lang. Ah, yung panawagan ang nireject niya. Tama, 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 tama. Naiintindihan ko na. Sorry naman. Comments. Basa nga tayo ng mga comments. Ano ba ang masasabi dito ng mga netizens? Ayan. Martial law is waving. <laughs> Sobra hindi naman. Wag naman sana. Alam mo yung, yung martial law, hindi naman, wala, hindi naman masama kung magagamit ng tama. Ah, si Pangulong Duterte nga, hindi ko matandaan kung saang lugar at kung kailan yun. 'Di ba, nag-ano naman siya, nag-declare naman siya sa ng martial law sa isang lugar para mapanatili yung kaayusan. Ang problema lang sa martial law ay yung pagkitil na ng freedom of speech, gaya nung nangyari sa martial law na yung mga media, yung mga journalist ay pinipigilan ng magbalita. Pati journalist, yung mga news, ayaw na ipalabas. Yun yung, yun yung napakasamang martial law. Okay naman yung martial law kung magagamit lang talaga ng tama kasi nasa batas naman yan talaga. Haha, the best president, B B M. This is silent martial law. Hmm. Bend the law. Nak, bend the law na ni Kuya. Haha, people power na ni. Mas malala kay Torre. Oo nga naman, mas malala doon. Buti na lang. Buti na. Totoo yun. Kung itong mga ganitong, uh, ano, yung, yung nangyari nung September twenty-one na rally, tapos si Torre yung, yung kwan, yung chief pa ng P N P, naku, patay tayo dyan. Hindi ko alam kung anong nangyari. To serve and protect who? Alam nyo na kung sino. I think, teka lang. Bakit hindi nyo patawag si ano? Parang ganin si, si, ano, si, ta, si Singson. Kasi parang gan, si Chavit Singson, ganun, parang yung napanood ko na news, na interview sa kanya, I think sa S M N I, ay parang nananawagan siya sa mga, sa mga, sa P N P, sa mga kasundaluhan. Ang sinasabi niya doon ay, ah, uh, you pro, the, yung, yung A F P, P N P, you are the protector of the people, not the president. Parang gano'n yung sinasabi niya eh. Hindi ko, hindi ko, try kong hanapin yun at i-content natin yun. Yung martial law na ba? O ba't puro martial law yung mga nandito? Bend the law, martial law, freedom of speech ang tinitira ngayon, silent martial law, martial law is waving. Alam, ba't pare-pareho? People power na, North Korea na ba? Sinusulit na ang nalalabing kapangyarihan. People power na to, martial law. Grabe, Inquirer to ha. Ito yung mga comments ha.
So there's a freedom of speech right now. Iba naman kasi yung freedom of speech sa misinformation. Kayo naman. Kano P N P? Alam, magkano P N P? Ano ba yun? O ano problema if anti-Marcos? Malaking problema yun. Uh, prelude to M M A, bakbakan is waving, martial law dahil sa self-interest, na O A. O, ka-O A ha. O, O A talaga. Medyo mahaba lang pero worth it to read. Hindi, manood ka na sa akin. Hmm. Binayaran yan. Ala, para maiba issue. Grabe. When they fear the truth from spreading. Ah, itong haba. Ang bawat kawani ng gobyerno, kabilang mga sundalo at pulis ay may pananagutan sa taong bayan. Dahil sa kanilang posisyon at tiwala sa publiko, ang buwis ng mamamayan ang pinanggagalingan ng kanilang sahod. Kaya tungkulin nilang maglingkod ng may integridad, katapatan at katarungan. Kayong mga nasa hanay ng P N P ay dapat maging lingkod ng mamamayan. Article sixteen, tama, Section six, the state shall establish and maintain one police force which shall be national in scope and civilian in character to be administered and controlled by National Police Blah, blah, blah. Kayong nasa A F P ang protektor ng mamamayan at ng Estado. Hindi ang sino mang nasa kapangyarihan. Dapat nilang tiyakin ang soberenya at seguridad ng bansa sa ilalim ng pamumuno ng sibilyang pamahalaan na kumakatawan sa taong bayan. O, may Article two Section three daw. So anyway, I think sobra na. Sobrang kadramahan na to. Grabe. Yung ganyang klaseng fake news, papatulan nyo na lang nang isusugpinan nyo pa, patatawag nyo pa, pagpapaliwanagin nyo pa. Eh, pwede nyo ma, as I said before, kaya, pwede naman, nag, yung ganyan na ginawa online, pwede namang i-counter nyo na lang through online. I-correct nyo na lang. Ika, may budget pa ang P N P para dyan. Para sa communication na yan. Para sa mga press briefing na yan. Doon nyo na lang gawin. Hindi na dapat kailangan pa ng mga ka-O A-yang ganito.